Pag tinanong mo naman, di naman Biblia ang gagamitin sa'yo. Ang gagamitin yung pinag-aralan niyang pilosopiya, bawal naman yun. Sa Colosas 2:8, ganito po ang nakasulat.
Kayo'y magsipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya at walang kabuluhang pagdaraya, ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanglibutan at di ayon kay Kristo.
Ayon, pagka pilosopiya hindi ayon kay Kristo, mag-ingat ang wika kayo. Kaya delikado yung relihiyon, yung pananampalataya. Pag ang pananampalataya mo nakabatay sa tradisyon ng tao, mga salit-saling hinuha at sabi ng mga tao, sabi ng Biblia, mag-iingat kayo. Baka kayo'y mahulog sa pagdaraya, sa pilosopiya, sa kung ano-anong mga salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa pasimulang aral ng sanlibutan at hindi ayon kay Kristo. Kaya po kailangan maging ayon kay Kristo. At para makatiyak tayong ayon kay Kristo, dapat ayon sa Biblia. Eh kasi mula sa umpisa, naniniwala tayo sa Biblia. Ang Biblia ang kalipunan ng mga salita ng Diyos na kanyang ipinakikipag-usap sa tao. Yan ang mga aral na itinuro ng ating Panginoon na ipinasulat niya para makarating sa atin. Pagkatapos meron ngayong isang tao magsasabi, hindi na kailangan tanungin ng talata, siya na lang ang tatanungin. Paano kayo nakakatiyak na yung sasabihin niya ay totoo? Yan ang batayan ng pagkilala sa Diyos. Pag wala sa Biblia, bawal nga ng Diyos maniwala pag wala sa Biblia eh. Pakinggan nyo, Unang Korinto 4:6, basa.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat.
Upang Bawal ngang matuto ng higit sa nakasulat eh. Ha? Upang matuto kayo sa amin, huwag ihigit sa mga bagay na nangasusulat. Upang ang sino man sa inyo'y huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Kapalaluan yung pagkawala sa nakasulat, ituturo mo, pagpapalalo yun. Mali po yun. Kaya nga may Bible o may Biblia, yan ang kinasusulatan ng mga salita ng Diyos na itinuro ng Panginoong Hesus. Kaya yan isinulat, utos ng Diyos na isulat yan para makarating sa atin. Pakinggan nyo, sa 14:37 ng Unang Korinto.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
Kaya pala nasulat yan, utos ng Panginoon eh. Eh para kanino yan?
Yang mga isinulat na yan na utos ng Panginoon na isulat. 102:18 ng Awit.
Ito'y isusulat na ukol sa lahing susunod.
Kita nyo? Yan isinulat, hindi para sa kanila. Eh kasi kasama na nilang personal si Kristo at mga apostol eh. Pero yan ang wika, isusulat ukol sa lahing susunod. Para sa atin, ang katunayan, Unang Korinto 10:11. Basa.
Ang mga bagay na ito nga'y nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nangasulat sa pagpapaalaala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon.
Para sa atin yan ang mga dinatnan ng katapusan ng panahon. Nangyari sa kanila, nasulat upang magpaalaala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Magtatanong ng talata, anak ng demonyo. Eh, talata ng Biblia, ang Diyos ang may sabi nun eh, na ang kasulatan sasaliksikin. Ang Diyos ang may sabi, 34:16 ng Isaias.
Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu.
Ang Diyos mismo po ang may sabi niyan eh. Saliksikin nyo sa aklat ng Panginoon, basahin nyo. Walang kulang yan. Kaya kailangan lahat ng aral nasa Biblia mo kukunin. Utos kasi ng Diyos yun eh. Unang Tesalonica 5:21. Pakinggan nyo.
Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay. Ingatan ninyo ang mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama.
Sabi po ng mga alagad, subukin nyo lahat ng bagay. Prove all things. Hold to that which is fine. And abstain from all appearance of evil. Yan. Tingnan nyo, pinapalayo tayo sa masama, pinaiipon sa atin yung mabuti. Ganyan po ang sabi ng Biblia.